Malirin, Yana, where are ya? Oh my God, nandito lang pala kayo. Ayaw, magdagandagan. Magpuan na magtura ta, tour. Kapur na ta, hmm. gini, Pero dili, magdagandagan kay mga sungag mo, diha. Diha, anak, kugikan. Ang oh. sungag. Sumot ninyo, asaw pa yung... <laughs> ah! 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 <laughs> oh, OMG! Di rin na mo gikan, guys? Oo. Oh. Oh, maganda? Oo. Oh. Alaga. Sige nga, ato na nga isorbay. natin for today's video. Oh my God. Bakit? OMG, wow. okay. mga bata, mga bata, Ay. oh di ba? Oh di ba? Nasipaw, nasi nasipaw? Na Ayawan mo na lang si Pawpaw. Huwag mo na lang awayin si Pau Pau ha. Ay, mahirap ang daan dyan, dai. No, Aw, nga rin, nga rin. try mo daw. Dandahan ah. lang, dai. Kaman na matumba. Gusto mo kuwan ka. Dari, Palo, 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 palo. Palo, palo, palo. <laughs> ah! Uy, oh, ka nice. Wow. Oh guys, wala na siya, guys. No. Super. Saban. Si si pau pau. Oh, bakit kung nandiyan? No. Kunin ng sila. Nandito sila sa likod. Pau pau. More is pau pau? Good morning, bakla. <laughs> Hindi naman yan bakla. <laughs> Pagtarong di kay mapuwak ka diha Ako na. Oh. Kinai. Unsa ay! Na. Wow, nag-LS na si Pau Pau. Ako na kay Jill. Buti na lang. Buti na lang at aking natuklasan. Ito pala. <laughs> Dito kaya. Uy, bagong cemento. Eh, so Ito bagong gawa no bagong gawa Shh, ah badlongon lagi mo diap b